NadineSamonte nagsalita na napaiyak dahil sa naging karanasan sa G M A Gala twenty twenty-four, nagalit ang asawa. NadineSamonte nagsalita na hinggil sa hindi magandang karanasan sa G M A Gala twenty twenty-four.
Wishing na matrato ko fairly lang. Yung fair naman, di ba? Okay, nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, um,
Sa eksklusibong panayam ni Ogie sa aktres, napag-alaman na totoo ang mga kumalat na balita hinggil sa hindi magandang treatment na naranasan nito sa event. Mainit na pinag-uusapan sa social media si NadineSamonte. Ito ay dahil sa isyong hindi umano pinapasok ang aktres sa venue ng G M A Gala dalawang libo't dalawampu't apat dahil wala umano ito sa guest list.
Ang mismong stylist ni Nadine na may handle name na Keith Manila sa, ang naglantad ng pangyayari sa pamamagitan ng isang post. Saad ni Keith, treat your artists right, kahit na D N Prime nyo, ba't kayo ma-invite pero wala pala sa listahan, wag nyo unahin mga influencers na inivite nyo, so disappointing Sparkle G M A Artist Center, hash G Magala twenty twenty-four. Nadismaya ang stylist ni NadineSamonte dahil mas inuna pa umano ng G M A Artist Center ang mga social media influencers kaysa isang artista na sa kanila mismo nagsimula. Kung matatandaan, si Nadine ay naging bahagi ng Starstruck Season one kasabayan nina Jennylyn Mercado at Yasmien Kurdi. Ayon kay Nadine, invited siya sa naturang pagtitipon, pinaghandaan niya umano ang nasabing event at pinagkagastusan pero sa huli, hindi siya mabibigyan ng maayos na upuan at table, ito ay dahil wala umano siya sa guest list. Wala umanong naka-reserve na table para sa kanya, kaya naman napilitan siyang pumwesto sa bandang hulihan na dinadaan-daanan lang ng mga bisita. Tila nagmukhang kawawa ang aktres, bunsod nito, siya ay umalis na lamang at hindi na tinapos pa ang programa. Pagbabahagi ng aktres kay O J, paglabas ko kahapon sa event, hindi ko na natapos yung program, I was so frustrated and so down and lost, again that's the right word na parang what happened. My team was so mad, they hugged me when I went up, umiyak na ako doon. Nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, nag-curve kaagad ako, so nag-curve na ako, I even asked them if I can bring my husband, pero sabi nila I cannot, walang plus one, so sabi ko, okay sige it's okay. And then pagdating ko doon, my name was not on the list, okay, sabi ko pero nag-curve po ako, my handler was there also, tas sabi, eh wala ka po dito, ano po bang apelyido, lahat na ng apelyido ko sinabi ko na.
Sabi ko, meron po akong show ngayon, yung Forever Young, pero hindi pa ini-air. They were looking, they were thinking saan ako iuupo. Sabi, o sige upo ka na lang dito kina Althea kasi may isa pang seat na pwede. So binigyan nila ako ng number. When I went inside, sobrang puno ng table and all of their names were there.
It was dulong-dulong table, and walang nakaupo doon, ako lang, I feel so kawawa na everybody is going sa akin na parang Nadine, are you okay? Okay ka lang ba dyan? Samantala, sa hiwalay na panayam ng P E P, ibinahagi ni Nadine ang naging reaksyon ng kanyang asawa matapos marinig ang buong kwento. Pagbalik niya umano sa hotel room, hindi na niya napigilan pa ang sarili at nagtungo sa banyo at doon umiyak. Narinig umano siya ng kanyang asawang si Richard Chua. Dito niya na ikinwento ang buong pangyayari at ito ay nagalit. Sinabi pa nito na pinayagan siyang bumalik sa pag-aartista hindi para itrato ng ganon. Sa sobrang galit umano ni Richard, ninais pa nitong bumaba sa venue pero pinigilan na ng aktres. Samantala, hindi pa naglalabas ng pahayag ang G M A hinggil sa isyung ito.